Dati yung hopya namin, pag binato mo sa pader, pagbagsak hopya pa din.
So pag binato, ano ibig sabihin nun?
<laughs>
Pag binato mo sa
Pag, kaya, kaya siya ganun, hopya pa rin kasi matigas. Bakit niya ginawang matigas? Kasi dati,
Ano ba talaga ang sikreto ng mga Filipino-Chinese? Bakit sila naging successful sa business? Ay kwento na po natin ngayon.
ah, nag-start to nung nineteen twelve pa. Kaya namin,
one hundred twelve years old na yung hopya.
<laughs> so ang Eng Bee Tin, sabi nga namin, maraming pinagdaanan na ups and downs.
Pure Chinese talaga kayo, di ba?
Yes, pure Chinese kami.
Yung family.
Actually, ang sabi nga namin, ano kami, Chinese-Filipino. Sa,
Dito na, na yung mga values nyo, very Filipino na.
very Filipino. Hindi lang yun, sabi nga namin, kami, wala naman kaming uuwian sa China eh. Ang bansa namin is Philippines.
Eng Bitin means?
Ngayon, E-, Eng Bee Tin is three Chinese words. Eng is forever, Bee is beautiful, Tin is precious. Parang ikaw lang.
Hmm.
<laughs>
So parang very positive.
Yes, forever beautiful and precious.
Full and precious.
Uh, after one generation, yung lolo ko kasi, o hindi siya masyadong mahilig sa negosyo. Yung great-grandfather ko, sinabihan niya yung parang master niya nung time na yun na gumagawa ng hopya. Ah, yung anak ko hindi naman masyadong mahilig dun sa negosyo eh. So tulungan mo na lang yung anak ko, mag-sosyo kayo. Pero ang naging problema, nung namatay na yung great-grandfather ko, umalis din yung master, tapos nag-, nagtayo ng sariling negosyo. Umabot sa point na nag-dwindle yung business. Dati yung hopya namin, pag binato mo sa pader, pagbagsak hopya pa din.
So pag binato, ano ibig sabihin nun?
<laughs>
Pag binato mo sa...
Pag, kaya, kaya siya ganun, hopya pa rin kasi matigas. Bakit niya ginawang matigas? Kasi dati, pag malambot yung hopya mo, maraming reject eh. Maraming sira, tapos maraming return. So yung time na yun, matalino rin yung lolo ko. Sabi niya, patigasin natin. Dahil tumigas yung hopya, naging mas dry siya, hindi rin mabilis masira, hindi siya inaamag. Wala nang gustong bumili.
Dahil?
Kasi hindi masarap kumain ng matigas na hopya.
Grabe naman talaga, no? Kaya natawa talaga ako, no? Pag binato mo talaga, no, hopya pa rin matigas. Parang bato ba? Siyempre, wala namang gustong kumain ng matigas na hopya, di ba? So, I'm sure kayo rin po, uh, pag kayo po ay nag-uumpisa, na, tawag po namin dyan ay product development eh. Pag nagpa-product development ka talaga, may trial and error. I'm sure sa mga tra- nagta-trial and error, panay error, hindi lang to trial. So, marami pong nasasayang. Ito yung tanong, paano kaya nila nalagpasan itong pagsubok na ito?
So hanggang sa umabot nga ng time na nung father ko yung hahawak. Kasi yung father ko, sixteen years old pa lang, tumutulong na sa negosyo. Ang naging, nakita niya naging problema, parang everyday kasi may pumuputok ng mga cheque. So yung time na hina-, hinawakan ng father ko, sabi niya, hindi laging pwedeng ganito. Gagawa ako ng hopya na sulit. So gumawa siya ng hopya na sulit. Paano? Ginawa niyang made of corn oil yung balat, pinanipis niya yung balat. So maraming palaman kaysa sa balat yung ratio. Unfortunately, hindi pa rin siya kagad umokay.
Hmm.
Hanggang sa isang araw, Naisip niya mag-imbento ng hopyang ube. Every day, pumupunta siya dun sa isang supermarket dun na malapit sa amin. Pero wala siyang binibili.
Anong ginagawa niya?
Dun lang kasi may aircon. So nagpapalamig siya dun. Pumunta siya dun sa nagbebenta ng ice cream. Sabi niya, "Miss, miss, miss, ano bang pinakamabentang ice cream dito?" Sagot sa kanya, ube. Parang may, may bumulong sa kanya. At the back of his head, sabi niya, "Gawa ka ng hopyang ube."
Yun yung mga, Lord, bigyan mo ako ng million dollar idea. Pag may malinaw na instruction, tapos hindi ka makatulog, yun yung business na magbabago sa buhay mo or yun yung idea na makakapagpabago sa buhay mo.
Ayun, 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 guys, ha, ayan, ha. Honestly, naka, na-interview ko na si Jerry eh, si Jerry mismo. And then sinabi nga niya, nakwento nga niya sa akin na during that time, sa tapat lang kasi ng tindahan nila eh, yung supermarket na yun. At yun lang yung unang supermarket sa may Ongpin na may aircon po, F Y I. At nagpapalamig po siya doon. Pero yun nga, what caught his attention as a sixteen-year-old entrepreneur, tinanong niya, smart siya, ano ang pinakamabentang flavor na ice cream? And because niya, sinabi niya ube. Oo, kaya nga, siguro, na-, naisip na niya, bakit hindi ko ilagay ang ube sa loob ng hopya? Ay, grabe. Tama si ano eh, si Tony eh, na talagang sometimes when you have a brilliant idea, one simple idea, ito ang pwedeng magpayaman po sa inyo eh. And likewise, on my end, ha, F Y I po, kung gusto nyo talagang yumaman, do not pray for money. Do not pray for opportunity. Kasi kahit na may pera ka, okay ito ha, may pera ka, pero pag wala kang alam, walang halaga yung pera mo. Kahit may opportunity ka, may opportunity ka, pero pag wala kang pera at saka hindi mo alam kung anong gagawin mo, eh, wala pa rin mangyayari. Alam mo anong dapat natin ipag-pray? Ah, ano dapat natin ipag-pray? O, mamaya sasabihin ko sa inyo kung ano dapat natin ipag-pray. Pero ipagpatuloy muna natin paano naging hopia ube ang N B team.
So during that day, sa wakas may binili na siya sa supermarket. Bumili siya ng anim na bote ng ube halaya. So pagbili niya ng anim na bote ng ube halaya, ginawa niyang hopya.
Hmm.
Pinamigay niya, ilan lang kaibigan niya nun eh. Sabi niya, "Kamusta? Sarap ba?" "Oh, masarap, masarap. Tingin niyo ba may benta?" Hindi. Bakit hindi?
<laughs>
Eh kasi wala namang such thing as hopya ube. Pero may belief siya dun sa product eh.
Ay, grabe, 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 grabe. Totoo yan, ha? Na-experience nyo rin ba yun na meron kang dinevelop na product, tapos ginawa mo, tapos pinasubok mo, imbis na sabihin sa'yo maganda, kikita yan, maraming kumukontra. Kung na-experience yan, type experience sa comment section. Alam mo, totoo yan na, di ko lang alam bakit ganito, no? Pag kami mga ginagawa kang talagang maganda, marami talagang humihila sa'yo pababa. At saka ito pa, sa sales. People you expect to buy will never buy. People you least expect to buy will buy. People you least expect to support you are the ones supporting you.
Type agree sa comment section kung kayo ay nag-agree. Kaya nga kung ikaw may dinadanas ka ng ganito sa sitwasyon mo, tulad ni Jerry, natural lang yan. Ipaglaban mo. Pero ngayon, paano ba? Ano ba ang breakthrough na na-experience ni Jerry kung bakit lumaki ang kanilang hopia business?
So tinuloy pa rin niya. Gumawa pa rin siya ng hopyang ube, hindi pa rin mabenta. Until one day, bakit siya tinatawag si Raulo?
Dahil?
Kasi yung tatay ko dati, makikita mo yun sa Binondo, nagta-traffic.
Ba't siya nagta-traffic?
Kasi fire volunteer siya. Kailangan niya mag-traffic para makalusot yung fire truck. Tapos pag dumusot na yung fire truck, sasampa na siya ng fire truck nun. Yung mga tao naman, iniisip, ito si Jerry, si Raulo, no? Negosyo nila, walang, walang, walang mabenta, laging may problema. Bakit, bakit di nila siya tumulong doon? Bakit nagta-traffic pa siya sa kalsada? Para sa kanya, outlet niya yun. Yun yung way na makapag-relax siya, maka, makapunta ako sa sunog, nakatulong ako ng kapwa, malaking bagay na. At least, during that time, di niya maiisip yung problema niya dun sa negosyo. Nagpunta si Miss Cory sa Binondo. She wanted to feature Binondo. Anong feature niya? Hindi naman yung hopya natin eh. Ang feature niya, kailangan niya ng isang Chinese fire volunteer, uh, Chinese drugstore, Chinese doctor, tsaka Chinese temple. Yung father ko, siya yung napili na ma-feature as uh, Chinese firefighter.
Fire.
Hanggang sa natapos nga yung araw na yon, sabi ni Ma'am Cory, oh, Jerry, taga saan ka ba? Meron kasi kaming sa N B T, meron kaming maliit na neon sign doon, nakalagay doon. Uh, special hopia ube available here. Sabi niya, ma'am, taga dyan ako sa N B T. Sabi niya, ano yung hopyang ube na yan? Sabi niya, ah, ma'am, gawa ko po yan. Tapos sabi ng father ko, oh, ma'am, bago kayo umuwi, tara, kain muna tayo dun sa Chuan Ki nung time na yun. Sabi ni Ma'am Cory nung time na yun, hindi na, nagmamadali ako eh.
Ma'am Cory Quirino.
Uh, after mga ilang linggo, tumawag yung staff ni Ma'am Cory. Tinatanong kong, Jerry, napanood mo ba yung, yung feature? Sabi niya, ma'am, hindi, hindi ko napanood eh. Pupunta raw kami dyan, sabi ni Ma'am Cory, meron kasi siyang promise sa'yo. During that time, wala naman sa father ko, hindi niya naisip yung nababalik sila. Tapos, only to find out na pupunta sila ron to feature naman pala yung Eng Bee Tin, yung hopya.
Hmm.
Dumating sila, Ma'am Cory. Punta siya doon, sabi ni Miss Cory, eto ang hopyang munggo. Pagbalik ko, may bago ako. Kinuha niya yung hopyang ube. Ito ang hopyang ube, gawa ni Mister Jerry Chua. Mister Jerry Chua, saan ba mabibili tong hopyang ube na to? Para akong robot, sabi niya. Sa six two eight Ongpin, sa harap ng Binondo Church sa Eng Bee Tin.
<laughs>
From then on, na-feature kami on different media outfits. Yun yung naging core namin.
Ayan naman pala, dahil lang sa isang simpleng feature at dun po. Yun na po. Sumikat na po, lumaki na po ang negosyo nila. Right now, the rest is history. Grabe. Kaya nga mga ka-friendship, no, kung meron kayong mga pangarap sa buhay, ipaglaban mo yung pangarap nyo.
Kahit may nagsasabi sa'yo na walang mangyayari sa buhay niyo, huwag ka makinig. Pag may nagsasabi na sira ang ulo mo, ay nako, hindi sila, hindi nila alam at kung anong alam mo. Hindi nila nakikita kung ano nakikita mo. Hindi nila nararamdaman kung ano nararamdaman mo, kapatid. Kaya nga ipaglaban mo ang iyong pangarap. Eh, gaano na ba kalaki itong Eng Bee Tin right now?
So ngayon, ilan na branches niyo?
So nung iniwan sa amin ni Papa yung Eng Bee Tin, I think we're at nine branches. Ngayon we're at forty-five.
Wow.
Ayun.
Family-owned lahat?
Family-owned lahat.
Wow. Bakit hindi kayo nagpa-franchise?
Okay. Ang difference kasi ng product natin kung bakit uh, may pagyayabang kong masarap kasi lagi siyang bago. Bakit siya laging bago? Kasi wala tayong preservatives na nilalagay. Ibig sabihin yung buhay ng hopya maiksi eh. And kung halimbawa nagpa-franchise, for example, ikaw yung franchisee, binili mo yung product sa akin, hawak-hawak mo na yung products, meron ka kunyaring five packs lang. Sabi mo, five packs na lang, manghihinayang ka, hindi mo itatapon yan. Pipilit mo pa rin ibenta yan. Once na nakuha ngayon ng customers yan na, na ano, nasira, ang magre-reflect yan, hindi naman dun sa franchisee, but on the organization as a whole.
Nasira? Mm.
Yun yung reason kung bakit ayaw namin, kasi para ma-preserve natin yung quality.
Grabe naman talaga. No, makikita mo talaga from a humble beginning, from one branch to nine branches. Nung iniwan, pinalaki ng mga anak nila to forty-five branches. Congratulations. Now, I do also understand. Kaya nga ako nagtanong na rin ako minsan eh, kung bakit nga uh, walang ano, franchise. Now I understand. It's never about profit eh. It's all about leaving a legacy. Kaya nga importante po, kaya tanungin nyo rin sarili nyo, uh, pag tayo po ay nagnenegosyo, hindi lang panay kita. Importante yung hindi masisira ang pangalan at reputasyon mo ng dahil lang sa pera. Yun po yung naintindihan ko po uh, sa tinuturo po sa amin. Parati lalo na ang aking mentor na si Francis Kong na sinasabi, Chinkee, mawala na lahat, malugi na negosyo na huwag lang masira ang pangalan mo. Bakit? Kasi ang pangalan mo, ang reputasyon mo, ang magdadala sa iyo.
Ang malaking bagay na nag-shape sa aking pag-iisip ay may mga bagay na mas mahalaga sa pera. Gusto mo kumita? Siguraduhin mo ayusin mo muna yung reputasyon mo.
Diba? Kahit mawala ng pera mo, kikitain yan. Pero pag nasira ang pangalan mo, mahirap na buuin yan. Kaya kapatid, kung ikaw ay nakikinig, sinasabi mo sa sarili mo na pwede kang kumita ng malaki, pero alam mo, pag pinasukan mo yung negosyong yan, yung investment na yan, masisira ang pangalan mo. O, kikita ka pansamantala pero wala nang magtitiwala sa'yo. Kaya kapatid, huwag mo nang ituloy yan. Kaya para sa mga tao naman nagsasabi, Chinkee, alam mo, maganda tong story na ito pero gusto ko talagang matutong magnegosyo. Hindi ko alam kung paano. Hindi naman kami mga singkit na katulad niyo. What if I can teach you the Chinese way of doing business? What if I can teach you on how you can start, how you can grow, how you can launch your own business? Would you be interested? Kung ikaw ay interesado, ito lang, F Y I lang po, no? I just want to offer disclaimer. I have invited another partner of mine to help me to talk about this. I will show you the Chinese perspective, siya naman yung Filipino perspective of doing the business. Walang iba kundi si Boss R D R. Magsasama kami sa isang special session. And F Y I, This is not a free session, okay? This is a paid session. If you're interested kung paano ba talaga mag-start, mag-launch, at mag-grow ng business, i-click nyo na lang yung link sa baba or just type Asenso. Asenso in the comment section. Maraming maraming salamat. Sana naman na-enlighten po kayo. Again, uh, maraming salamat kay Miss Toni Gonzaga. If you want to watch the full version, please go to her channel and let's patronize and let's also watch the entire show. Maraming maraming salamat. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina po ang susi sa pagyaman.